Ang Senado, pinagbigyan po ang hiling ng Kamara na panatilihin ang ayuda program. At kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez.
Pinagbigyan ng Senado ang hiling ng Kamara na panatilihin ang ayuda para sa kapos ang kita o AKAP program sa 2025 General Appropriations Bill. Itong sinabi ni Senate Committee on Finance Chairman Senadora Grace Poe matapos aprubahan ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang panukalang 6.352 trillion pesos na 2025 national budget. Mula sa panukalang 39 billion pesos ay bumaba sa humigit kumulang 26 billion pesos ang pondo ng AKAP. Sinabi ni Poe, ipinaliwanag daw ng kanilang counterpart sa Kamara kung bakit ito isang paraan na makatutulong sa taong bayan. Tiniyak naman ng senadora na nilinaw na nila ang guidelines sa ilalim ng AKAP kung saan ang mga makatatanggap ng tulong na ito ay ang mga minimum wage earners na apektado ng mga sitwasyon tulad ng inflation. Sa pamamagitan ng programang ito, sinabi pa ni Poe na mayroon na rin pagkakataon na makatulong ang Senado sa taong bayan.
Yung AKAP, nagkaroon ng pag-uusap tungkol dyan. Alam naman natin na yung AKAP ay inisyatibo ng House of Representatives. So, pagdating sa mga ganon, inexplika nila kung bakit ito ay isang paraan na mas makakatulong sa ating mga kababayan. Ito naman ay ating pinakinggan at pinagbigyan rin. Kaya lamang, hindi namin, napagkasunduan namin na babaan ang pondo para sa AKAP. So, yung initial amount na hinihingi ng House na 39 billion, if I'm not mistaken, medyo napababa natin sa 20, oo, about 26 billion or 20 plus billion. So, ay para pangtulong dun sa mga nangangailangan na minimum wage earners na apektado ng mga sitwasyon o kaya ng inflation ngayon. So ngayon mas malinaw na na talagang dapat minimum wage earners and below.
Sinabi naman ni Senate Committee on Ways and Means Chairman Senador Sherwin Gatchalian na hindi diskresyon ng mga senador at kongresista ang paggamit ng AKAP. Paliwanag ni Gatchalian, Department of Social Welfare and Development pa rin ang masusunod sa paggamit nito, ngunit pinahintulutan naman ng mga mambabatas na mag-refer ng pwedeng pagbigyan alinsunod sa guidelines ng beneficiaries.
Well, as long as it falls within the guidelines, kasi yung AICS, the way it's designed is for indigents. Yung AKAP is for, we call middle class and near poor. Hindi sila mahirap, pero nasa boundary sila. So that's the design of the AKAP. And ngayon, available na yan to everyone, no?
So as long as yung mga beneficiaries will fall under the requirements, which is a certain income, then okay naman yan. At least available to everyone. Hindi discretionary yan. What happens, anyone can refer. Congressmen, senators, but they have to be part of the guidelines. Dapat pasok sila sa guidelines. They have to fall within the prescribed income as well as the prescribed guidelines.
Nakapaloob ang AKAP program sa panukalang pondo ng Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa susunod na taon na nagkakahalaga ng 217.3 billion pesos. Mahigit 100 billion pesos ang natapyas sa pondo ng ahensya para sa 2025. Matatandaang sa ilalim ng 2025 National Expenditure Program, walang alokasyong pondo para sa AKAP program ng Department of Social Welfare and Development at pagdating sa Kamara ay pinaglaanan nila ito ng 39 billion pesos. Naging kontrobersyal ito dahil isiningit ng mga kongresista sa pambansang pondo ngayong taon at pinlanong gamitin sa nabigong People's Initiative o signature campaign para sa pagpapaamyenda sa saligang batas. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!